So yan, magmix po tayo ng feeds para sa ating mga manok. So ito, uh, kanin, maraming kanin natitira ngayon. Ayan. Tapos ito naman, ito yung mix ko ng Gallimax at saka G M P four. Then may cracker niyan. So ito yung cracker na nabibili ko dito. Diyan, no? May maisan dyan. Sa halagang fifteen pesos lang. Pero sa mga agribet, nasa mga thirty-seven o thirty-eight yan yung crack corn. Pero kung maubos na yan, ah, hindi na ako gagamit ng crack corn kasi mahal. So actually, meron pa naman ako dito. Yan, oh. Mais. Ang daming mais. Yan, oh. So bali sixty-one kilos lang yung binibili ko. And then ito na po yung kadalasan na ginagamit ko. Yan. Merong aphids yan. Oh no, aphids talaga ito. So nasa twenty pesos lang yung uh, per kilo nito. Kung saan ito na po yung gagamitin ko. So yan. Maganda sana yung mga mamahaling feeds, kaso lang kung yun ang palaging gagamitin natin, nako, mamulubi tayo sa pagmamanok nito. Then dito, meron akong feeds na ang tawag ito. Ito yung darak. Yung nagpa-cracker na ko, may natitira oh. Darak o sa Bisaya, kanang tahop sa mais. So ito yung imimix natin para ipakain sa ating mga manok. Sa ngayon, wala pa muna tayong mga dahon kasi nga ano, ah, anong tawag nito? Ah, nagtanim pa lang tayo ng mga malunggay at saka Madre de Agua. So ang ating ano, Madre de Agua, yan oh, malunggay yan, malunggay. Then yan, ang Madre de Agua. Doon pa may tinatanim tayo mga thirty ito na mga Madre de Agua. So hintayin na lang natin mga isang taon nata, hintayin natin para pwede natin magamit. Pero ito na po yung uh, gagamitin ko, itong e-feeds, pag maubos na po yung mga crack corn, yung darak. Siguro maghalo lang ko konti siguro ng Gallimax at saka G M P four. So ito actually gusto ito ng mga sisiw eh. Pero inobserve ko muna baka magka-diarrhea sila o ano yung maging epekto nito. Pero mas gusto ito ng ating mga sisiw kumpara po sa Integra one thousand, Integra two thousand. So mamaya ipakita ko sa inyo.
So ito na po yung minimix natin na feeds, oh. Tapos ibabad lang natin ng mga five minutes siguro. So ito na po yung itsura. So sa mga susunod siguro may mga dahon na tayo nitong i-mix para mas lalong makatipid tayo sa feeds. Yun naman talaga ang pinaka problema sa pagmamanok, yung gastos natin sa feeds. Kaya yun yung uh, hinahanapan natin ng paraan. So yan. So yan, oh, kita nyo. Yung bagong feeds na pinapakain natin sa kanila ay uh, mas gusto pang kainin ng ating mga sisiw kumpara talaga sa mga Integra two thousand. So yan, oh. So mas mabuti na na sisiw pa lang sila ay sanay na sila sa ano, sa ganitong mumurahin na mga feeds. At uh, itong mga sisiw na ito ay meron itong mga sakit na mga fowl pox, oh. Ayan. So kapag may sakit kasi ay uh, siniseparate ko yung aking mga sisiw yan. So buti nilang mas gusto nila yung ano, yung bagong feeds. So yan, oh. Kita nyo ba? So ang lakas nilang kumain. Pero ganoon naman talaga yung mga basila na sisiw. Pero kung i-compare ko sa ano, sa mga Integra, mas gusto nila ito, kaya ito na lang yung binibigay ko. So yun nga, yung sabi ko kanina, paglaki nila ay hindi na sila manibago sa kanilang bagong feeds. So pero tinitingnan natin yung ano, yung magiging resulta nito. Update ko na lang kayo. Kaso yung feeds kasi baka dito lang sa lugar namin available, hindi po dito. Hindi po sa ibang lugar, wala po sa ibang lugar. So yan. Maganda sana kung may mga dahon-dahon na minimix. Kasi ganoon naman talaga ang native. Ito, wala ito silang mga sakit kanina. May mga sakit yon kaya siniseparate ko na lang. So, ang dito na side, bali, isa na lang. Kasi kung nakikita nyo sa mga previous na video, bali, tatlo yan sila dito. Yung iba ay, ano na, naglilimlim na. So, kinukuha ko na dyan yung kanilang mga paitlogan. Kasi once may maglimlim, tapos ito sila kapag mangingitlog na, so masasapawan nila. So, tendency yung iba hindi mapipisa o kaya yung iba ay uh, pwede mabasag. Kasi two kilos ito eh, ng mga basilan ito eh. So, sayang yung mga itlog. Kaya siniseparate ko yung ibang naglilimlim. Yan.
So ganun kahirap mag-maintain ng pure line na manok. Kailangan masisiguro mo na walang ibang makakapasok na rooster kundi pure talaga na basilan lang. Whereas kung crossbreed lang, mas maganda kasi pwede mong ihalo-halo lahat. So ito ay kailangan i-separate mo muna talaga yung manok na hindi pure. Yan. Sira muna. Dito yung iba, nilagay ko na naglilimlim yan, oh. Kinukuha ko para wala makadisturbo. So ito ay palabasin muna natin yung ating mga sampin para mas malinaw yung pagkuha ng video. Ayan. Ayan na sila. Ito yung manok na gusto kong alagaan o kaya paramihin kasi nga gusto nila yung ano talaga, yung mga may maraming mix. Mga tira-tirang kanin, mga dahon-dahon. Siguro nasanay siguro ito sila kung saan sila galing ano. Actually nangingitlog na to eh, yung iba. Tapos nung dumating itong sampin sa akin, ni isang bisis na ito, ay hindi man lang sila nagkaroon ng ano, ng sipon o anumang sakit. Kaya sobrang tibay nitong ano, itong sampin. So tingnan natin kung baka may itlog na ho rito. Yan no. May mga itlog na nga. Ayan, tatlo, anim na itlog. So yung kanilang itlog medyo marumi, so punasan lang natin yan ng suka. So yan. So ang isa lang talaga sa paraan para makatipid sa feeds ay talagang maghanap-hanap tayo ng feeds na mura at feeds lang na hindi makakaapekto sa kalusugan ng ating manok. And gumagawa na rin kami ng mga videos kung paano mag uh, change feeding sa ating mga manok kasi hindi kasi basta-basta na diretso lang natin na mag uh, baguhin natin yung ating feeds para sa ating mga manok. Kasi maaaring yung mga inahin ng manok natin ay maapektuhan yung kanilang pangingitlog, yung mga sisiw magka-diarrhea o ano pa man, di ba?
So mas maganda na dandahan lang sa pagmix ng or pagbigay sa kanila kung meron tayong mga bagong feeds. So ito sila, sa wakas ay nangitlog na din, no? Pero pag ganitong manok yung alaga mo, yung mga malalaking manok, tag talagang matakaw sila sa mga pagkain. Parang walang mga kabusugan. So sinubukan natin ang one is to three kung saan yung pinaka-perfect na breeding ng ating mga manok. Bali, ano lang, uh, experiment, experiment lang. Tingnan mo, ang bilis na ubos. So yan po yung ating rooster na ginagamit. Galing yan kay Sir Juman. Ayan, oh. Pure basilan din yan. So ngayon nakita nyo na kung <laughs> gaano kalakas kumain itong mga basilan, oh. Mga dahon, mga tira-tirang kanin, kung ano-ano lang. So yun nga yung uh, ginagawa ko dito. Medyo ang hirap pala, no, mag-maintain talaga ng pag-pure ng ating mga manok. Kasi dito kailangan, yan oh, yung rooster siguraduhin mo na pure. Hindi nahalo sa iba. Di ba? Ang gusto ko kasi mangyari, kung darating yung panahon na kaya na natin mag-supply sa mga restaurant, kasi kinakausap ko na, eh baka lahat ito pwede ko nang i-cross na siguro to. Diyan, no? Yung ating ranging area mas malaki naman. So baka pwede natin ilagay dito. Kasi ang hirap sa ano, sa pagmamanok, yung pagpainom ng tubig. Sa akin talagang minimake sure ko na mas malinis yung iniinom nila na tubig dahil para hindi magkasakit yung ating mga manok. Yan, sa umaga nagpalit ako ng tubig, sa hapon nagpalit din ako ng tubig para masiguro na malinis yung iniinom nila.
So actually maraming itlog to eh. Tingnan nga natin ha. Yan oh. Itlog nila. two, four, six, eight, nine. two, four, six, eight, nine. O, siyam na itlog. Ayan. So dito naman yung iba sa ranging area. At kita nyo yung ating mga sisiw ngayon, medyo kaunti na lang. Yung iba kasi ay halos naibenta ko na yung iba. And then yung mga inahing manok ko ay nag-stop sila sa pangingitlog mga two or three months ata kasi off season nila. So ngayon, uh, bumalik naman yung iba sa pangingitlog. So yan oh. So tinitingnan ko ngayon kung ano kaya yung pwedeng gawin ko dito sa aking mga manok na kaya kong mag-supply sa isang uh, kainan. Kasi nakausap ko na yung may-ari eh. Tapos kung makaya daw mga thirty to fifty weekly yung pwede kong i-supply sa kanila. At uh, yun nga, maganda yun kasi ang kuha naman nila two fifty per kilo. Actually may pumupunta rin dito sa mga walk-in buyers. Ganun pa rin, nakita nyo naman na two fifty po rin, uh, rin po yung uh, binta ko. So at least ngayon hindi na tayo mag ano mag uh, problema dahil meron na tayong ano uh, stable na market sa ating mga manok kung saan yun po yung uh, pinaka-importante sa lahat na meron kang stable na market. Kasi kung marami ang inyong mga manok at hindi nyo na alam kung saan ibenta. Although mga native chicken ay marami namang gusto bumili nito, pero ang tanong, gusto mo ba yung presyo? Tama ba yung presyo? Kumikita ka ba sa presyo ng inyong mga manok? Dito banda, meron ng itlog na basilan. Ano? Naglilimlim na basilan. Yan o. Doon din sa kabila, meron din. Yan o, nangitlog na isa. Doon sa kabila. Yan o. May naglilimlim din o. Unang limlim pa to niya. So yung kasama, yung nag-iisa na lang doon, yun na lang po yung hindi nangingitlog. Pero yung dalawa, yan. So siguro mga six days to go siguro na lang ay uh, mapipisa na siguro to. Yan o.